Good evening mga kapanibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. Time check po tayo, alas 7 ng gabi. Araw ng Huwebes, petsa 7. Shoutout pala sa mga tropang kalog, laging busog. Shoutout sa inyo. Shoutout kay Paring Joy, Paring Nick, Paring Arnold. For today's vlog, tayo ngayon ay yung ating rabbit. Isa pa lang yung anak kahapon. Bali 32 days bago ng anak. Tapos ngayon, 5 ang sana 5 sila mga anak eh. Yung isa nag-aakot na. Bali isa pala ng anak. Bali walong rabbit siya. Isa pala ng anak.
Pwede na!
Pakita ko sa inyo. Shoutout din pala sa mga OFW, silent viewers, shoutout sa inyo. Magandang gabi. Madilim po tayo ngayon kasi may trabaho tayo sa umaga. Kaya ngayon lang tayo nagkapag-upload. Pasensya na kayo, ngayon lang tayo nakapag-upload ulit. Pakita ko sa inyo ang inyong rabbit. Apat yata yung anak na to. Ito. Apat po yung anak niyan.
Oh my God! Wow!
No? Ayan, galawan na. Yun pa siya, lion lap. Ayan yung nanay niya. Yung guys, apat yung ano, anak. Tapos yung isa rito may nag-aakot pa. Pakita ko sa inyo. Dapat po eh, walo po siya mga anak ngayon. Problema eh, isa pa lang ang anak. Apeche 4. Mga anak eh, 6 ng anak hapon. Bali ito pa mga anak ngayon, oh. Ayan. <coughs> Tsaka yan. Yan, petsa 6, oh. Hindi pa ako nanganganak. Wala pa, kulang na tayo ng basket. May mga basket sila, oh. Ito yung mga 4, hindi pa nanganganak yan, oh. Tsaka to. Yan, oh. Yan, oh. Hindi pa siya nakakapanganak. Hindi ko malam kung natunawan to. Dito po tayo isa.
Yan guys, oh, mga anak din to eh. Ayan yung sinagakot oh. Yan, mga anak yan bukas. You know. Lalagyan natin siya mamaya ng dayami. Yung pa, mga anak din mo may mga basket na yan. Problema, ito, A5. Siya na nga, hindi pa. Baka bukas ng umaga mga anak na yan. Yan oh. Yung guys, naubos yung dayamo, lalagyan muna natin siya ng dayami. Ayan oh, nilagyan ko po ng dayami. Ayan, gakot na oh. Ayan oh. Yan guys. Yan guys, nilagyan ko na po. Nilagyan ko na po ng dayami. Nilagyan ko to. Yan oh.
A few moments later.
Yan guys, tapos na natin sila lagyan ng dayami. Pasensya na kayo. Yun, nag-aakot na po sila. Nilagyan na natin ng mga dayami. Yan, pakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan o. Yan pa isa o.
Ginusto mo yan eh.
Yan. Bali po, ano, 32 days na sila. Yung isa naman, 34 days na ngayon. Meron talagang rabbit na ano, delay kung mga anak. Kaya, ilagyan na natin sila ng dayami para makita natin. Mga nag-aakot na po. Ayan o. Ayan isa o. Peso. Yan. Yan po yung tatlo nag-aakot na. Bukas na nga umaga yung mga anak na yan. Tapos yun nandun pa. Oh. Yan. Pasensya na kayo guys kasi wala tayong ano, videographer yan. Iwit natin ating ilaw. Yun o. Ayun. Ito yung isa oh. Yan. Yung isa nakapanganak na po. Bali yun eh, walang ano eh, sintomas eh, ng mga anak. Kaya kulang tayo ng basket.
<laughs> Galing eh.
Bali, 7 basket po yan. Net box. Yan. Yan guys, abang-abang lang natin bukas. Sigurado yung may mga anak na naman bukas niyan. Dahil sa ating mga rabbit. Yan guys, kung kayo lang napadaan sa aking YouTube channel, paki-like, paki-subscribe. Pindutin lang ang bell para updated kayo sa aking mga video sa araw-araw. Pag may bago tayong video. Pasensya na rin kayo, minsan lang tayo makapag-video kasi may trabaho tayo.
Kaya pasundot-sundot lang ang ating video. Yan, abangan po natin sila bukas. Yan po. Yan guys, abang-abang lang tayo bukas kung ilang rabbit mga anak. Kasi po, bali, 7 basket siya ay 8 babae. Isa pa lang nanganganak. Bali ngayon nag-ayos ang pugad ngayon tatlo. Baka bukas mga panganak na. Titingnan natin bukas. So, pasensya na rin kayo, wala tayong videographer eh. Kaya solo flight lang tayo ngayon. Maraming po salamat umabot sa dulo ng ating video. Hanggang dito na lang. Bye-bye!